Hello, what's up guys? Welcome back to my channel. For today's video, tuturo ko sa inyo yung tamang connection ng speaker sa amplifier. Bago yan, shoutout ka pala kay J R Balag Junior na nag-request ng connection na to. So ginawa ko na siya ng video para mas marami makakita. Boss, maraming maraming hindi salamat. Ano nga ba ang dapat sundin pagdating sa connection ng speaker? Speaker A, speaker B, itong left, itong right. Dito marami nagkakamalit na lilito. Malaki yung nagiging impact nito sa amplifier natin, lalo na sa mga integrated amplifier. Pwede yang may stress. O kaya, hindi magiging maganda ang tunog ng output mo.
Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin.
At worst, maniwala ka sa akin, pwedeng masira ang amplifier mo. At kung interesado ka sa mga ganitong klaseng video, baka naman, bigyan mo na ako ng isang like, mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa aking mga video tutorial. Tara! Okay, start tayo. Samahan niyo ako. Ang gamit nga pala natin na amplifier, Sakura seven three nine. Dito kung mapapansin nyo, may apat na terminal yan. Merong left, may right, may left, may right. Meron ding speaker A, speaker B. Ang tanong, paano nga ba, paano nga ba ang tamang pagkabit? Kung dalawa lang naman ang speaker mo sa bahay, pumili ka na lang kung speaker A or speaker B. Kasi kadalasan ang concern ng iba, ano nga ba ang priority? Speaker A, speaker B, o itong left, o itong right. Minsan kasi ang ginagawa ng iba, kukuha sila ng linya sa speaker B o kaya sa speaker A. Pero same na right nang nakukuha nila. Parehas na linya. Kaya ang nangyayari, naisira ang amplifier natin kasi ang function niyan guys, isang channel lang ang tumutunog. Para malaman nyo na tama ang connection nyo, ito ang gagawin. Buksan nyo yung amplifier, malalaman natin kung balance ang output natin. Pag tinanggal natin tong isang jack, dapat may tutunog pang isa. Ganon din tong isa. Kasi ang masusunod dito guys, itong left at saka right. Disregard mo na itong speaker B. Hindi itong speaker A, speaker B ang masusunod. Lalo na kung dalawa lang speaker natin. Pag tinanggal natin itong right jack, dapat may maiwan na isang tunog. Ibig sabihin guys, kapag ka ganun ang nangyari, gumagana ang dalawang output nyo, left and right. Pag ang concern naman, kapag ang connection nyo naman ay mali, pag tinanggal nyo yung isang left, sabay yan mawawala. Kukuha ka na isang linya sa speaker A o kaya speaker B, make sure mo lang pwede naman siya.
Kumuha ka ng linya dito, isa sa speaker A, kumuha ka ng linya sa speaker B. Okay lang, basta dito right, tapos dito left. Yan. Pwede yan. Kaya tandaan natin, sundin talaga natin yung, sundin talaga natin yung connection nitong left and right. Hindi yung speaker A, speaker B. Lalo na kung dalawa lang speaker natin. Kasi ang iba, naniniwala na four channel, four channel itong Sakura seven three nine. Kasi apat ang kabitan. Hindi po. Itong left tsaka itong right, isa lang po yan. At yung right tsaka itong left, halos buo yan. Napansin nyo naman kanina. Mapapansin nyo po yan kapag ka nag-setup kayo, na pag nagsaksak ka na sa right tsaka left, pag tinanggal mo yung isang jack, kailangan may tumutunog na isa pag dalawang speaker. So hanggang dito na lang. Ito nga palang video para din sa nagsisimula pa lang sa mundo ng sound system. Kung veterano ka, comment ka na lang kung may mali ako na turo para pwede ko siyang itama sa susunod kong video.